What's up mga kabaldogs? Iyon na nga yung tigsabi ko ang pinakamalapapit na intro. Dahil na pagpapalalo yung papunan tana. Let's go! Dahil nga na may nag-request sa kuya na magtagalog daw ako. Ayan na po, magtatagalog na nga ako yan oh. Magtagalog daw ako, tanganing masabutan buda maintindihan ng lahat. Maurag talaga nag-request ka ni, talagang solid followers ka namin. Aba nga, tumatakbo ang motor, tumatakbo na yung oras, kaya dalaan nyo na. Malayo pa kasi yung pupunta natin, buda malarkaw pa kita. Halat nga ni muna, mapatugtog kita. Kumakaway na nga dyan si Jay kasi ang ganda daw ng tanawin. Pagluway dyan, Jay, ta, pag nahulog ka dyan, sakang ko nga ng purot mo, nuragan ka. Medyo malayo pa nga lalakaran namin dyan, kahit nakapagod, pahit lang. May naagyan nga kami dyan na bayawas, kaya namayawas na si Cox. Uy, nasukad sa dire, nang uragan ka dyan, Jay, dulag na. Pasa ng panubigon pag nadawp ka mo dyan, uragan na. At at di na baya ka mo, tarayon pang lalakawon ta. Mapagalon pati magtukad. Naurag ni Koy, imog-imog na kang bayawas. Hindi talaga magutom kahit saan pumunta. Kaya naman pala hiniram sa akin ni Koy yung cellphone kasi mag-vlogs daw siya. Lupit talaga ni Koy. Ika naman talaga Koy ang pinakamalupit sa malupit. Dahil takalamang ipadaog kay Cox. Hoy, naagyan may na nga dyan sa balyong salog kaya madali na kayo makantos. Pagtrutadtad pa nga ni, may naling kami dyan na payago, yan bagang payago. Nahiling mi yan. Nagpahingalo nga ni kami dyan saglit kasi nakapagod maglakad. Tamang pahinga-hinga din pag may time. Makalipas nga ni ang perang minutong puro pahingalo, tamang lakad naman kami. Pagtrotadtad pa nga ni, nagbugad na sa muya ang napakagandang waterfalls. Ayan, nakita na namin, worth it talaga ang pagod. Kahit nga balikan namin ulit, hindi kayo magsisi dahil napakaganda niya.
<laughs> Magalang ka na, Koy.
Maliligo na nga kami dyan sa wakas para mayroon kaming ambag ng mga ugsong. <laughs> Dahil nga ni summer, malarabugan na kita, feel the moment baga. Ang tas nga ni palang dyan ang bagsak ng tubig, garo man sana nga ni ika. Nom, ano pati garalat nindo, magdrigdi na kamo, tayo na itig sabi mo, ragon mga digos digday. Dahil lamang ka malogi, dawa nga na harayon lakawon, sulit man. Buda, bako sana, free entrance man nga digdi, kay ano pati galat nindo, mari na kamo. Sa mga gusto nga po makapunta dito, dito lang to matatagpuan sa Barangay Diaro, Malinao, Albay. Ang ganda nga maligo dito dahil bukod sa walang bayad, napakalamig pa ng tubig. Buda, bako sana, dakol man nga kay nagkarigos digdi, kaya dahil ka man maboring. Kapag dahil mga digdi na uyanan, huyan baga sa taas, lumukso ka sana dyan, tayo na yan. Paano mo ma-experience ang kagayon ng kang waterfalls na yun eh?
<laughs> Problema doon si Jay.
Limuton.
<laughs> Naglibot sa iyo mo. Jay.
Grabe bang linaw pag nagkaini.
Igwa man nga pala din tubig na tig-irunuman. Dawa nga na ko magdara ng tubig, pitsil sa nandaron nindo, magarok sa kamo dyan sa taas naan. Malinigon nga ng tubig dyan, tahali nga niyan sa kapitong bulod. Siram sa nakambuhay ni Cox, garo man sa naggujon piyaw. Maurag ka talaga, Cox. Iga pariling mo naman sa mga daraga dyan na ngarigos. Basta talaga mga daraga, di ka lang napadaog, Cox. Ika naman talagang idol ko. Dahil nga ni nauyam naman kami kahiling ka mga daraga dyan, makarigos na naman kami. Mare na nga ni kamo, tamalara buga na kita, pag trutadtad nga ni, marulian na kita.
Tama na, Koy. Nagulpi na.
Nagpa-picture nga dyan sa ko si Koy, picturean ko da siya, ilintian ta na videoan ko pala. Pero okay lang ang Koy, pugi ka man.
Diyan, Koy.